Yung biyaya na tinanggap ng mahal na Birheng Maria. Siya'y tinawag na kalinis-linisan, walang mantsa. Bakit po ba siya walang mantsa? Bakit ho ba siya'y walang bahid sala? Sapagkat wala siyang kakayanang magkamali, sapagkat wala siyang kakayanang magalit, magtampo? Hindi po. Hindi po doon nauunawaan yung pagiging kalinis-linisan ng mahal na Birheng Maria. It is not through the perspective of sin, but it is always through the perspective of grace. Siya'y naging walang sala sapagkat nung tinanggap niya yung napakalaking biyaya sa Diyos, eh hindi niya na kayang iwanan ito. Hindi niya na kayang ipagpalit ito. Because of the tremendous grace that she received from God, wala nang ibang mahalaga para sa kanya kundi mapangalagaan ang biyayang ito. Yun po yung halimbawa ng pakikipagtulungan. Iyon yung kahulugan ng tugon ng mahal na Birheng Maria Na siya'y tatalima sa Diyos. Hindi lang po ito one-time occasion, kundi almost every moment of her life is a cooperation to the grace of God. Kaya sabi po ng San Bernardino ng Clairvaux, ang Panginoon ay hindi lamang isisilang sa sabsaban, ang Panginoon ay hindi lamang iluluklok sa mga panunuluyan. Saan iluluklok ang Panginoon? Walang iba kundi sa ating mga puso. Kaya kung merong magandang paghahanda tayong gawin, iyon ay yung ating mga puso, tulad ng mahal na Birheng Maria, ay ihanda natin sa pagtanggap natin ng grasya ng Panginoon para sa ating kaligtasan at kabutihan. Amen.